Itong Confidential and Intelligence Fund, eh nakita na, na rin natin sa mga investigasyon na nagkakatirahan din dyan.
Mm.
Pagka pa ikaw sinuwerte ka sa Senado, mapunta ka ron, anong gagawin mo dyan sa isyong yan ng Confidential and Intelligence Fund?
Yan, absurdo na talaga yung sitwasyon dyan. Kasi pa- paano naman ang, ano naman ang ah, need? Halimbawa ng Office of the President, Office of the Vice President, ah, the Department of Education Secretary, all the way down pa sa mga ahensya na tulad ng Department of Labor, lahat yan humihingi ng Confidential and Intelligence Fund.
Pati L G U, pati G O C C.
Pati L G U. O, hindi naman sila F B I, hindi naman sila C I A.
Oh.
Anong kailangan nilang gastos para sa intelligence gathering? Eh, hindi naman sila part ng intelligence gathering. Alam natin kung sa, kay paano lumobo yan eh. Lumobo yan nung panahon ng dating administrasyon. Nung time na gumawa sila ng Red Scare. Kaya nga ang Red Scare, yung mga red tagging na yan, yan ay tied sa pera.
Mhm.